Buhay mahirap. Kaya ito, maaga pa lang, naghahanda na para pupunta sa bukid. Maghahanda ng pagtataniman, mag-araro. Kung nagtatanim tayo dito, may aanihin naman sa kabila. Ika nga nila, pag may tinanim, may aanihin. Pero pagka-uwi mo sa bahay, at makita mo sila, at makakalaro, tanggal naman lahat ng pagod mo. Sa pamumuhay kong ito, hindi na ako nangangarap para sa sarili ko. Hindi ko na pinangarap na yumaman pa. Sa sobrang pagod, nakakatulog na sa daan. Pero okay lang yan, laban lang. Ganun talaga kami. Ganun ang buhay namin eh. Hindi kami. Ang tangi ko na lang pangarap, eh para sa kanila. Na hindi nila dadanasin kung anong dinadanas ko ngayon. Hindi nila kailangang magbilad sa araw para kumita ng pera. Matupad ko lang ang aming tungkulin na mapag-aral sila. Masaya na ako dahil kadalasan sa magulang, hindi na nangangarap para sa sarili nila, kundi para sa anak nila.